Tigil! Humarap ka! Ngayon, ipakita mo sa akin ang pagmumukha mo! Bago kita patayin!
Ganyan naman talaga kayo mga pulis eh. Pumapatay kayo ng tao kahit walang laban.
Bakit? Ang mga kasamahan ko ba binigyan mo ng laban? Humarap ka! Taas mo kamay mo! Taas!
Piso? Lima? Ang dami ko ng pera.
Ngayong nakita na kita, litrato ng dating mo sa akin. Kukupas lahat ng kulay. Pero hindi ang pagmumukha mo.
Bawat titigan ko'y nakarehistro na sa akin. Matagal nang nakaukit ang pagmumukha mo sa utak ko! Ikaw at ang mga kasama mo!
Huwag mong idamay yung bata!
Bilang ang bawat balang pinutok ninyo! Baba mo pa rin mo! Hagis mo!
Salamat, Bumbo.
Susunduin dapat kita eh. Kaso nga lang naunahan ako ng... Ah, Cecil, sa susunod, huwag ka nang uwi ng ganitong oras ha. Marami na yan. Walang pinipiling oras yung mga yan. Walang pinipiling araw.
Cecil! Ano ba? Binabastos ka ba nito?
Hindi, kuya. Pinagtanggol pa nga niya ako sa mga eh.
Malay mo din yan. Halika na, hatid na kita.
Salamat uli, ah.
Sa susunod, pipiliin mo yung taong kausap mo, ha? Humanap ka ng kauri mo. Naintindihan mo? Halika na.
Bakit killer? Mga bata, itago niyo! Bilis! May kalaban! Kalaban! Sigalat kayo!
May namamana!
Si Bokbok nadali ni Guillermo!
Huwag Dagul! May mga pulis! Tara! Barak! Di dyan! Doon tayo!